Malaking palaisipan ngayon kung nabayaran na nga ng mga Marcos ang kanilang utang sa BIR. Kung tutuusin kasi, maliit lamang itong pinag-uusapan na halaga. Wala pa pong 40 mil. Pero may isa pa pong tax payment ang mga Marcos na hanggang ngayon ay tila nakabinbin at maaaring hindi pa rin nare-resolba. Namatay po si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa Hawaii noong September 28, 1989. At ayon po sa batas, ang kanyang estate o pamilya ay kailangan magbayad ng estate tax ng hanggang 20% sa gobyerno. Ito po yung buwis na pinapataw doon po sa mana ng pamilya. Noong June 1990, bumuo ng Special Audit Team ang BIR para alamin kung magkano ang dapat bayaran ng estado ni Marcos para sa mana. Ano raw po ang pinagbasehan ng BIR para ma-compute ang estate tax ng pamilya? Una po, ang mga property records na nakahain sa gobyerno. Pangalawa, mga dokumentong na-recover sa Malacañang nung umalis po yung pamilya. At pangatlo, ang mga inakong pag-aari ng pamilya base po sa kanilang mga deklarasyon sa mga korte. Base po sa lahat ng mga ito, ang kalkulasyon po ng BIR, merong deficiency estate tax yung pamilya na 23.29 billion pesos noon pong 1991. Ayon po sa BIR, pinadala nila ang kanilang tax assessment notices sa mga bahay ng mga Marcos mula pa po noong 1991. Pero hindi raw sila pinapansin ng pamilya. Kaya't pagdating po ng 1993, nagpadala na sila ng Notice of Levy on Real Property para po singilin ang pamilya. Dito na po umalma ang pamilya Marcos. Kinwestiyon ni Bongbong Marcos ang desisyon ng BIR sa Court of Appeals or CA. Si Bongbong kasi ang administrator ng Marcos Estate. Ang problema, binasura po ng Court of Appeals ang petisyon ng mga Marcos laban sa BIR noong November 1994. Ayon po sa Court of Appeals, naging final and executory na ang desisyon ng BIR dahil hindi po pinansin ng pamilya noong una ang mga notice ng BIR. At dahil po dito, inakyat naman ng pamilya ang kaso sa Korte Suprema. Ngayon, sa kanilang petisyon sa Korte Suprema, sinabi ng pamilya Marcos na hindi sila nabigyan ng sapat na notice ng BIR. Ang sabi rin po nila, may mga pending court cases pa ang kanilang mga ari-arian kaya't imposibleng mabigyan sila ng tamang assessment ng BIR. Ang problema po, binasura ng Korte Suprema ang petisyon ng mga Marcoses at kinatigan nito ang BIR. Sa GR 120880 na nilabas ng Korte Suprema noong June 1997, sinabi ng Korte na sinunod ng BIR ang kanilang proseso ng pagpapadala ng tax assessment doon po sa pamilya. Katunayan, ang mga tax assessment daw ay pinadala hindi lamang sa mga bahay ng mga Marcos, kundi pati doon sa opisina ni Congresswoman Imelda Marcos sa Kongreso at sa abogado nilang noon na si Dean Antonio Coronel.
Ayon po sa Korte Suprema, kargo ng pamilya Marcos kung bakit hindi sila umapela habang pwede pa. At dahil sumunod naman daw ang BIR sa proseso, tama lang daw na singilin sila ng BIR ng halagang nabanggit. Ang dagdag pa po ng korte, hindi pwedeng idahilan ng pamilya Marcos na meron pa sila mga kasong nakabinbin sa korte. Ang na-assess naman daw ay mga pag-aari na malinaw na hawak o kontrolado ng pamilya. Sa ganito pong paraan, kinatigan ng Korte Suprema ang pagkakautang ng pamilya Marcos ng higit 23.29 billion na estate tax sa pamahalaan noon pa pong 1997. Ang tanong po ngayon ay kung itong halaga ba ay nabayaran na ng pamilya at kung merong nabawi ang gobyerno na sa estate na inassess. Yan po ngayon ang hindi pa ganon kalinaw. Pero isa po ito sa mga basihan ng petisyon ng mga human rights victims para kanselahin ang kandidatura ni Bongbong Marcos sa pagkapangulo. Ayon kasi sa grupo, walang anumang patunay na nabayaran na ang 23 billion estate tax liability na ito ng pamilya. At kung tutusin daw, lumobo na ang utang nito sa higit 200 billion pesos dahil daw po sa interest penalty at mga surcharge. Bakit po ito sinisingil ng mga petitioner kay Bongbong Marcos? Dahil siya raw po ay hindi lamang tagapagmana ng estate kundi administrator din ng Marcos Estate.